Parang medyo creamy siya. Wala masyadong gulay. May mga errands lang. So, ayan, dito lang naman.
Global is very
Okay. So, ngayon punta naman tayo ng bangko. Pinipili ko yung may mga ganito pa siya. Actually, yung insurance niya is last pay.
One of the 103. 103 L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. Looked like
Good morning! Kamusta po kayong lahat? Time check tayo. 11:08 ng umaga. And nagluluto na ako para sa lunch namin ni Champ. So, hatid ko sa kanya maya-maya. At ang ating menu for today ay sinigang na manok. <laughs> So, feel kong kumain ng sinigang today. And then, wala masyadong gulay. At ang gulay lang na ihahalo ko is itong labanos. And yung talong na hinarvest ko galing sa taas. At saka konting, konting, walang-wala na yung ano namin. Ito yung dahon, lettuce. As in, wala na, napanot na. <laughs> Konti na lang ang nakuha ko. So, ayan. I-mix ko to. Last time, kalahati lang yung ginamit ko. Gusto ko kasi yung may gabi kasi parang medyo creamy siya. Kasi may gabi siya. Favorite ko yung gabi eh. Sinigang na may gabi. Tapos, haluan ko nito para medyo umasim siya. And then, kahapon, hindi na ako nakapagpaalam sa inyo. <laughs> After kong dumating, siguro mga 3 o'clock na noon, no, na busy na kaka-edit. So anyway, ngayon ang balik nila Santosh. Bale, si Santosh, si Kaka, and si Bindu Nani. Pabalik sila ngayon ng Kathmandu and they will travel by plane. So from Tehrathum, walang airport sa Tehrathum. Ang airport is, the nearest airport to Tehrathum is the Biratnagar Airport. So magta-travel sila from Tehrathum to Biratnagar around 6 hours and from Biratnagar to Kathmandu by 40 to 45 minutes, ganon. So around 4 o'clock by 5 o'clock nandito na sila sa bahay. So ayun, but then from Tehrathum to Biratnagar, dadaan sila ng Dharan kasi i-drop nila si Pufu. Yun yung youngest Youngest sister ng aking father-in-law. Doon siya nakatira sa Daran. Hindi ko pa na-vlog yung Daran. Yup, hindi ko pa na-vlog nung nagpunta kami sa Daran. But every time na pumupunta kami ng Teratum, dumadaan kami ng Daran kasi along the way lang yon. Pero this past few, ano yun? This past few, hindi. Pero nung na last time na nagpunta kami ng twice, hindi kami nakadaan dahil busy kami, nagpa-process kami ng paper at that time. So anyway, yun lang. Maya naman ulit, update ko kayo. So ayan na ang ating sinigang. Pinapakuluan ko pa yung manok para maluto. And since marami tayong panigang today, <laughs> marami tayong panigang, yung padala ng kapatid ko at saka yung bigay ni ate, <laughs> bigay ni ate. Kaya sigang-sigang muna tayo. Good morning, good morning. Kamusta kayong lahat? <laughs> Walang energy, no? Ulit, good morning, good morning. Kamusta kayong lahat? Time check muna tayo. Mainit. 10:35 ng umaga and kami ay pupunta ng Choke. Dumating na sila Santos kagabi, kaya hindi na ako nakapag-vlog. Sobrang busy na. Ikwento ko sa inyo mamaya. Kwentuhan tayo mamaya pagbalik sa bahay. So for now, anong gagawin namin sa Choke? May mga errands lang. Madaming pending na errands today. So ayan, dito kami dumaan. Ito na yung magiging normal way namin. Kasi nga sarado na dun sa shortcut. So for now, ang first stop natin ay sa laundry. <laughs> Magpapa-laundry kami. Ayan, dala niya. <laughs> Okay, so mag-stop muna tayo sa laundry. Malapit lang naman dito. And after nun, sama ko ulit kayo kung saan <laughs> tayo pupunta. Mostly, lilibutin lang natin yung sa Choke kasi andun naman lahat ng mga kailangan namin gawing transactions. So ayan, dito lang naman. Laundry. Last time nagpa-laundry din tayo dito ng blazer ni Champ uniform. Ayan oh. Walang name. Which bank?
Nepal, I think it was Himalayan Bank.
Hala, I write in the Global IME eh.
Global is very
Okay.
So, tapos na kami doon sa ano, sa laundry. Ang dito pag nagpa-laundry, ewan ko, may iba siguro per kg. Pero dito sa laundry shop, per piece. So, ang isang piraso ay 50 rupees. So, ngayon punta naman tayo ng bangko. Bayad tayo ng school fee ni Champ. Tapos may ilang banking transactions, bank transfers lang na gagawin si Santos. Oop, dito tayo lumabas. Okay. Tapos na kami sa bangko. Bayad ng school fee. Yung school fee ni Champ, monthly namin binabayaran yon. So, bili lang tayo ng kamatis. <laughs> Naubos ang kamatis kagabi. <laughs> Ayan. Sabi ni Mama Tabahini, pag namimili ng kamatis, dapat yung may ganito pa daw. So ang pinipili ko, marami akong natututunan sa mga ano eh. So, pinipili ko yung may mga ganito pa siya. Hindi ko na tinanong kung bakit, pero baka para fresh palagi.
He has much nice, I think.
Oo, ang pangit ng kamatis.
Okay.
Kalahati lang.
Yeah. Okay.
Half only. Pangit. Mahal pa. 60 nga lang. Okay na. Konti lang. Konti lang binili namin. Pangit ang kamatis. So, andito na kami sa pinaka main choke. And dito naman tayo sa Queen's Travel. Magbabayad ng ticket nila yung kahapon, 'di ba? Na-inform ko sa inyo na by plane sila kaya mabilis yung biyahe nila. Na-delay nga lang ng 2 hours. Usually, ganun naman talaga pagka domestic flight. Kadalasan delay ang flight. <laughs> So, ayun, bayad muna tayo. And then, what else we need to do after this?
Yeah. And then, yun lang, no? Finish na. And uwian na kasi magluluto na ako ng lunch. So, diyan lang naman tayo.
Saan tayo?
Queen Travels. Air Queen pala.
Insurance also.
Ay. Magbabayad din pala kami. Magbabayad din pala kami ng insurance ni Champ. Insurance is educational insurance yon. So, dito na lang din sa Queen Travels. Maya naman ulit. Ayan, tapos na kami doon. <laughs> Medyo natagalan, 11:30 na. Ay, Champ's food! <laughs> 11:30 kaya pa, 12 o'clock. Hanggang 12 o'clock pwedeng dalhin. Tapos, dito na lang tayo sa grocery kasi doon kami magbabayad para doon sa insurance ni Champ. And bili na din ang yogurt. And then, uwi na. And then, chikahan na mamaya. Okay. So, ayan, tapos na tayo. Pabalik na tayo. And nakapagbayad na kami ng insurance ni Champ. Actually, yung insurance niya is last payment na namin. Thank God. <laughs> Last payment na namin yon. Binabayaran namin yon every year for 15 years. So, this is the 15th year ng payment and tapos na kami. Thank you, thank you, Lord. So, ayan. Uwi na tayo. Maya naman ulit. Okay, <laughs> so, hindi ko na nadugtungan kanina. But anyway, andito ako sa kusina dahil dumating na si Champ and nagagawa ako ng merienda. Tinotoast ko lang yung bread tapos lalagyan ko ng palaman na ganito. Ito. Alam niyo ba kung ano to? Ang tawag dito ay kuraune. Para siyang yema and pero hindi siya matamis. So ginagawa, masarap din, masarap. Pwede siyang kainin na ganito lang. Pwede siyang kainin na ganito lang. Tapos, mas masarap siya pag sa palaman. As in, walang tamis. Kung napanood nyo yung mga video ko papuntang village, pagka may stopover, may pinopost, may pinapakita ako dong peda, attach ko na lang din dyan sa mga hindi pa po nakapanood. Para siyang ganun, para siyang peda, pero yung peda is matamis. Ito is hindi matamis. So, isa ito sa mga dala nila kahapon na pasalubong. And, ano pa ba? Ito. So, ayan. Ito, dala nila. Tapos, ano daw to eh, 650 ang isang kilo. So, much cheaper siya compare sa peda kasi ang peda is 900 rupees per kilo. Made of milk siya. So, maiko-compare ko siya sa yema, pero hindi siya matamis. And eto, pomelo. Ibang klaseng pomelo daw to. Manamis-namis na manamis-namis na maasim-asim. Galing din tong village. And etong mga pear.
Ayan. Ito galing to sa village and harvest mula sa farm. Sa bahay, local. Ayan. Dami, no? Ganyan. Ganto ka, ano, local pear daw to. Tingnan nyo iba yung ano, oh. Para siyang mansanas. Pero, ang shape niya is parang mansanas pero pear siya. Tapos eto, mahaba to and dalawang piraso. Kinain na kahapon, kagabi. Ganyan. Ano to? Ito ay cucumber. Jungle cucumber yata ang tawag. Wild. <laughs> Jungle. Wild cucumber yata yung tawag dito. Hindi ako sure. Pero masarap siya compared sa normal na cucumber. Mas masarap to. Malaki yan eh. Ganyan. Ganyan kahaba. Ayan. Nakain na. Kasi mas masarap siya kaysa sa ano. Ayun. Tapos may dala silang native chicken. Galing din sa ano yon, yung alaga ng biyanan ko <laughs> na manok. Kinatay nila and dinala nila dito. So, ayun lang. Saglit lang. May dala din pala silang lemon ganito, oh. Pero pinamigay namin sa mga kapitbahay yung iba. Siguro mga apat, anim na tira sa amin na ganito, na lemon. So, yun. Ganun ang mga pasalubong pag uwian ng village. Hindi siya yung, <laughs> ano, mula sa, ang mga pasalubong is mula sa mga harvest din sa bawat bahay. Ganun siya. Ito lang yung binili nila. Ayan. So, ito is, tulad ng sabi ko sa inyo, galing sa puno namin doon sa Terratum. So, ganito lang to. Pinapalaman ko lang siya. Masarap siya. Para na lang din siyang ubi halaya. And kami dalawa lang ni Cham kasi nag-new road si Santos tsaka si Kaka. Hindi na ako sumama dahil kaka-new road ko lang. So, parang ganun din naman maipapakita ko sa inyo sa new road. <laughs> Kaya dito na lang ako sa bahay. Maya naman ulit. So, ayan. Kain tayo. Ito siya, oh. Harap. How is it? Is it your first time to?
Mm.
So, ang tawag doon dito ay kuraune. <laughs> Kuraune. And then, ayun nga, chika-chika tayo habang kumakain. Kagabi, kahapon din ako napagpatuloy ng vlog dahil nung dumating sila by 5 kasi delayed ang flight nila. So, nung dumating sila by 5, then nagpaluto sila ng Namili si Santos ng dalawang klaseng isda, fish. Ano bang isda yun? Hindi ko kilala. Raho, tsaka yung isa hindi. Medyo matinik siya. And then, niluto ko ng sarsyadong isda tsaka pritong isda. Tapos nagluto din ako ng chicken. So, ayun ang aming dinner kagabi. And dito kumain sila, sila Bindu Nani. Kaya, medyo busy tayo kagabi. And then, ano pa ba? Dala niya na yung mga documents namin. Dumating na din, thank you Lord, dumating na yung passport naming tatlo. So, nakuha niya na yon. Ang ganda ng passport nila. Actually, pakita ko sa inyo mamaya kasi parang itinago ko na yata sa taas. Kasi paano ko ba? Yung first page yung may picture, para siyang yung ano siya, matigas yung pinaka first page niya kung saan nandun lahat ng details. Para siyang ATM card yung pagkakatigas niya. Anyway, ano pa ba? Ayun. And wala tayong masyadong ganap today din. Bale, lumabas lang kami para sa mga errands. And, ayun lang. <laughs> So,
This time lapse.
I'll make time lapse.
There's no option of time lapse. Why?
Not nice time lapse.
Why?
How is it? It's nice, right?
Mm.
What will be our dinner again? 4 o'clock.
Spaghetti.
<laughs> Pag tinanong niyo siya kung ano magiging dinner, <laughs> lagi sagot is spaghetti.
Hmm?
<laughs>
You said it was time lapse.
Yeah, same time lapse time. If there's important.
Cut that, cut.
हो नि घाम त्यो भएपछि।
Ang ganda ng lantern nila, oh. Say hi!
Ginagawa mo.
If you like this video, please consider subscribing to our YouTube channel, SL Nepal. Thank you for watching. Have a nice day.